Yo, what's up mga brad? So, ang pag-usapan natin ngayon is paano mag-acknowledge receipt sa ating mga Shopee affiliate. Ito, so, kailangan nyo ma-acknowledge yung receipt nyo para ma-receive nyo yung sahod nyo guys. So, every Thursday po. Ngayon po ay Thursday. So, gabi na, pero kanina po pa natin na acknowledge yung ating receipt sa Shopee. Okay, so gatas muna tayo kasi gabi na. So, hindi na tayo magkakape. Ito. Pangalawang gatas na natin to. Okay, punta na tayo sa ating Shopee. Pupunta tayo ating sa Shopee account. Then, i-click nyo yung me. Siyempre, me. Tapos, affiliate program. Bilang wala pala tayong load. On lang natin yung wifi. You know, wait lang. So, kanina is may benta tayong 425. Medyo mababa na po yung benta natin pagdating ng January. Then, kiklik nyo yung account, okay? So, na-screenshot ko na kasi kanina. Punta lang tayo sa ating gallery. Okay, so ito yung ating income. Okay? So, makikita nyo dyan is naka-hide po yung mga ano. Syempre, naka-hide natin kasi hindi naman ganun kalaki yung kinita natin. Okay? So, ito yung pending guys. Tingnan nyo, naka exclamation point. Ayun o. So, ibig sabihin yan, hindi pa siya na-acknowledge. Ito, pending, na-acknowledge na natin to. Pending, acknowledge. Ito, hindi pa. Tapos dito, you know, check now. So, pag hindi pa na-acknowledge, malalagay dito yung naka-check now. Tapos, exclamation sign. Kailangan nyo i-acknowledge to para makuha nyo yung sahod nyo. Okay, so andito na tayo. So, once na click nyo yung acknowledge, so sa mga beginner, so yung first time sa sahod, eto. So makikita nyo dyan pending, dito makita yung sahod nyo. Example, 100 dyan. As commission, kunwari 100. Then dito yung breakdown dun sa social media. Then sa Shopee video, yan oh. Then sa receipt, ito. So once na click nyo dyan, kailangan nyo I-click lang yung acknowledge. Then, payment transfer sa SeaBank, sa bank, you know. Then, validation ID. So, yan yung mga laman ng acknowledge. So, next naman tayo is ganyan, no. So, pwede nyo ipa PDF. So, yung mga pwede nyo i-download sa as PDF yung acknowledge receipt nyo. Ito siya, oh. So, ilagay na lang natin sa mas malaki. So, ito naman yung magiging summarize ng acknowledge receipt nyo. Ito yung inyong sahod, ito yung total. Magiging, sabihin na natin 100. Ito yung magiging commission nyo din dito. Hinide ko na lang kasi maliliit lang yung commission natin. Sabihin nyo na 100 dito. Seller commission. Then, Shopee commission. Okay. So, mas malaki po yung seller commission. Parang ito yung extra commission extra. Then, eligible commission. Yan o. So, may taxation based amount. And meron pa dito. Itong total AWT, ito po yung tax. Ito po yung tax na malaki ang bawas. So, parang 10% po yung bawas sa atin. Ang laki. Actually, 10% talaga yung ginuwenta ko eh. Kasi parang ganun yung lumabas sa ano, sa computation ko. Then, ito yung pinaka total payable commission mga brad. Yan o. Ito nyo na yun mag-withdraw. Then, ito breakdown. Dito nyo makikita lahat. Ito, pag kinita nyo dito, clinic nyo to, makikita nyo lahat ng mga order dito sa araw na yun, sa nung ano ba, January 13 to 19, in just 6 days. So dito nyo makikita sa view conversion, see more. So 2 lang tayo sa social media, sa Shopee video lang tayo nagbebenta. Then acknowledge receipt. Pag nag green na dapat yan, goods na po yan, na-acknowledge nyo na ba. So then bank transfer yan, papasok yan sa inyong SeaBank. So ganun lang po mag-acknowledge. So every Thursday po yung pag-acknowledge receipt para sa inyong sahod. So yun lang, pa-subscribe na lang. God bless.